Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius. Messages ito for fire sign, kapalaran sa pag-ibig. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa ating channel, pahit na lang ng subscribe button, notification bell. Ma-appreciate ko lahat ng likes, comments, and shares. Pwede kang magpa-personal reading, guys, ha? Para sa personal reading, Jing Tarot Reader. And wait lang guys, ayusin ko yung camera. Okay, para sa mga gusto magpa-personal reading, Jing Tarot Reader, and pwede ka pumunta dito sa anong tawag dito? Gmail para malaman yung ibang details pa dito kung paano magpa-personal astrological reading sa akin. Screenshot mo na lang yun. Meron tayong other modes of payments like GCash. So, doon ka na lang sa Gmail mag-inquire. Hanggang end of August. Actually, ang nakalagay dito is hanggang July 31. Hindi ko pa pala nabago yung nasa papel. Pero, in-extend ko siya hanggang August. Okay? So, let's start. What do we have here for anong tawag dito? Fire sign. Messages for fire sign. Lagi itong nalabas itong card ng Eight of Coins. I feel like a lot of you guys are busy ngayon. Especially dito sa, ano, no, kung nandito ka sa Philippines. Busy pagdating sa Four of Wands, which is may kinalaman sa iyong stability. A lot of people, actually, mostly ng signs na niread ko bago ikaw, lumabas din talaga itong si Eight of Coins. And maybe it is because magpapasukan, ano? August, pasukan. So, medyo yung iba dyan busy because kailangan kumayod para sa pangmatrikula. Yung iba naman, maybe if you do have a child, ayun nga, pwede, if you are still studying, so maaaring kailangan mo mag-enroll, ganyan. So, busy schedule. Ngayon, Nine of Coins, I can see that you have a lot of accomplishments here. Marami nakakapansin ng accomplishments mo, pero meron ka na namang napapansin or bagong nasa isip ngayon na maybe pwede mong, or nandito na yung pag-iisip mo na gawa ng actions ito. Maybe something to do with a new career, new job, or New business or maybe some kind of new beginning. I can see that there's a lot of help sa paligid mo na nagiging dahilan na mapunta ka sa tamang direction ng buhay mo. And you do have here the Ten of Coins. This is very beneficial for you. Honestly, magkakaroon tayo ng Mercury retrogrades. So, I don't recommend etong new beginnings ngayon, no? Ngayong Mercury retrograde, which is nasa ano tayo, nasa anong tawag dito? August 5. Actually, mamaya ko na lang i-ano sa ibang zodiac na nawala yung aking sulat ng listahan ko ng time ng eksakto kung kailan mangyayari itong Mercury retrograde. Pero kung hindi ako nagkakamali, that is August 5 ang simula. So, dahil merong Mercury retrograde at meron ng Chiron retrograde na nangyayari ngayon, Saturn retrograde, and Neptune retrograde. Oh, 'di ba? Ang daming retrograde na nangyayari, ano? Ngayon, dahil nagkakaroon ng pagsasabay-sabay, wag na magtaka yung iba sa inyo kung may mga nakaraang tao ang bumabalik sa buhay mo ngayon. Maybe, depende yan sa kung ano yung sa astrology mo, kung ano yung sign mo, especially your rising sign, dahil yun yung tao na maaaring bumalik sa buhay mo. Maybe yung iba may kinalaman sa love, yung iba may kinalaman sa career, maybe past career ang naiisipan mong balikan or bumabalik sa'yo ngayon, mga boss mo na baka pwedeng bumalik ka dito sa work na ito, may mas magandang offer sa'yo dito, or maybe yung iba naman sa inyo, maybe relatives, no, in the past, ang biglang nagpaparamdam. So, ayan. Yung iba naman ay may kinalaman sa love. So anyway, during this Mercury retrograde, mas maganda kung mag-focus ka muna sa mga bagay in the past. But like what I've said, kung ito ay may kinalaman sa new beginning, hindi ko siya mai-re-recommend. Kasi Mercury is about the planet of communication. And pwedeng, the way you communicate, pwedeng magkaroon ng problem doon. Mali yung pagkaintindi mo sa iba or ma-misinterpret nila yung mga sasabihin mo. Pwedeng magkaroon ng difficulties pagdating sa technology. Pwedeng magkaroon ng Maybe signing of contract na hindi mo binasa masyado, kung nabasa masyado or naintindihan masyado kung ano yung nakalagay sa kontrata. So, pwedeng maraming pagkakamali ang pwedeng mangyari. And now, because we're having Mercury retrograde, hindi ko nga mararecommend itong new beginning. Pero yung iba sa inyo, pwede rin kasing mag-solidify, pwede rin naman kasing magbigay ng maraming money or maging maganda ang outcome sa'yo. Ayun, no? Pero hindi ko ito mararecommend during this time. Maybe tapusin mo muna yung Mercury retrograde, which is, kung hindi ako nagkakamali, that is in August 28 or basta mga end ng August. So, mga September, yan, diyan ka na magsimula. So, but yung iba naman, kung hindi kayang i-delay, it's okay, it's fine, no? Pero kung ang magbabalik sa'yo or ang sisimulan mo na ito ay has something to do with sinimulan mo na noon, nangyari na noon, no? Pwedeng business or career or yeah, maybe a business na pwedeng tinengga mo lang saglit, hindi mo itinuloy, and then balak mong ibalik ulit, ituloy, then maybe this is favorable sa'yo. Okay? Kasi established na eh, kumbaga stable na ito, meron na eh. Meron ka nang sinimulan dito, pwedeng may mga nakakaalam na na itong career na ito, yung iba pwedeng pagpapa-order ng something. So yung iba pwedeng maybe you do have a website na gusto mong balikan, ayusin, pagandahin. Ayan. So kung gusto mong ganon, I feel like it will be more favorable para sa'yo. Are there any messages pagdating sa love? Nakakarinig ako ng air sign, so I don't know if you're dealing with an air sign or you have an air sign in your chart. Check mo yung iyong chart. Especially your sun, moon, and rising. The Fool is here. The Fool, Ace of Cups, sorry. Nine of Wands and the Five of Coins. Honestly, I cannot tell kung ito ay bagong person or a past person. But I feel like someone is going to enter sa buhay mo. And I can see competition dito. So for some of you, merong mga choices. And high chance na nga na with the Six of Cups, this could be a person in the past. And definitely, itong mga person na ito, gusto nila ng relationship connection sa'yo.
Maybe sa ngayon wala ka kasing ginagawa sa kanila or pagdating sa connection ninyo, and the more na wala kang ginagawa, this person is feeling a lot of passionate and intense emotions towards you na palalim ng palalim na hindi nila akalain na mararamdaman nila to. Now they want to play. They want to fight for this connection. They want to, kung may mga competition, may iba pang mga nagkakagusto or mga kakonect ka, these people or this person wants to win your heart. Katulad ng Olympics, <laughs> ano, walang imposible, ilalaban ko to, gusto ko ng gold. This person with the Ace of Cups has a lot of emotions para sa'yo. Especially kung may friendly energy or best friend energy sa inyong dalawa, then like, kung nagkaroon na ng pag-uusap or communication with regards sa money, yan, especially kung nagkaroon na kayo ng ganon, itong taong ito is that pwedeng this person wants, yeah, I can see school, so maybe classmates in the past, or nag-meet kayo sa school. Anyway, if that's the case, I can see a lot of love here. And the person na to is wants to take this risk and itong pagtitake ng risk nito, bigyan mo ng mga, lalo na kung past person to, bigyan mo siya ng mga until 5 to 9 months. Okay? 5 to 9 months, not necessarily this retrograde, not necessarily Mercury retrograde time, but give it at least 5 to 9 months. Maybe this person is working on something. Okay? Kung paano niya i-express yung emotions niya para sa'yo. Pero, maybe may mga goals and may mga kailangan pa siyang matutunan during this time. Like, it's like a self-challenge para sa kanya. Okay? Especially if this is a past person. But if this is a new person, definitely, itong person na to is going to, nakakita tayo ng bravery sa taong ito. What will happen in the future for you, fire sign? In the near future for you, fire sign. You do have the Nine of Swords, the Death card, and the King of Coins.
Okay, Two of Wands. Okay, like what I've told you, there's a possibility na yung iba sa inyo mag-take ng risk sa something na pwedeng hindi ka masyadong sure about this. Inuulit-ulit ko yung Mercury retrograde kasi pwedeng maging malaki ang epekto nito sa'yo. By the way, maingay sa aking background. Unfortunately, maulan. So, nilalakasan ko na lang yung boses ko. Hopefully, maintindihan mo yung reading. So, ayun nga. The Nine of Swords is showing us you pwedeng magkaroon ng mga problems, pwedeng magkaroon ng challenges with regards sa iyong decision making. And in the future, I can see stress pagdating sa whatever this thing na pwedeng sinisimulan or sinimulan mo na. Yung iba nasimulan na and pwedeng there's conflict here. Pwedeng yung iba kasi simula mo lang na negosyo, bakit ganito, parang hindi masyadong nag-work out, guys. Especially August is a ghost month. Be sure, especially if you do have a business, to use protection or at least maglagay ka ng protection na kahit hindi naman ano, kahit hindi naman <laughs> to the point na ano, magsasara ka or what or whatever. Yung maire-recommend ko is mag-alay ng incense, insenso, wishing paper, yung, sorry, masyadong maingay yung ulan. So, ayun, and putting etong asin sa may doorway mo, sa may magkabilang gilid ng iyong pintuan, maganda riyan, makakatulong yan sa iyo. Okay? Para hindi mo ma-attract yung sinasabi na nating negativity or kamalasan ngayong August. Because there's a high chance na magkaroon ng conflict, problem, and tension pagdating sa mga bagay na pinag-take-kan mo ng risk or ite-take mo ng risk. And high chance that has something to do with business. The Death card is here, so I can see that in the near future, there's going to be an ending of an emotion para sa'yo. Maybe yung iba sa inyo, whatever you're trying to avoid right now, pwedeng nilalagyan mo ng tuldok kung ano man ito. Maybe this is an ex, maybe this is a connection in the past na parang hindi masyadong nagiging okay para sa'yo. So you're trying to improve your relationship with other people.
Pero kung feeling mo hindi na mag-i-improve yung relationship or yung connection ninyo, o sige, wag na, okay na. Okay? So, I can see you ending this connection with other people. Not necessarily love. Pwedeng may kinalaman sa mga naging nakasamaan mo ng loob nito mga nakaraan. King of Coins, nakakita tayo dito ng very confident energy pagdating sa iyo with regards to your money. <laughs> Nakakatuwa to yung iba sa inyo kahit medyo nagkakaproblema sa pera, hindi ko nakikitang ipapakita mo yon. And that is actually okay. 'Di ba? That's a good thing. Pero wag naman to the point na <laughs> gagastos ka ng higit pa sa kaya mo talaga. Yung pagpapakita ng parang okay ka lang is okay lang naman dahil una sa lahat, 'di ba? You should be proud kung ano yung mga narating mo sa ngayon dahil iba na ito kumpara sa mga nangyari sa'yo nung mga nakaraan. Like, think about your life 10 to 20 years ago. So, tignan mo kung ano na yung kaibahan. Two of Wands, so nakita tayo dito ng pagpaplano mula sa pagbabalik ng isang person sa buhay mo. So, sabi ko nga, pwedeng may bumalik sa buhay mo during this retrograde. But this time, you are more focused on improving yourself sa pagbabalik nitong taong to. Okay? The World is here, so you will be more complete. Parang sa pagbabalik nitong taong to, siya ngayon na maghintay, siya ngayon ang umaga, you are the Empress, you are loving yourself. So, yung pagbabalik nitong taong ito ay depende na ngayon sa'yo. Maybe in the past, especially if this is a past person, yung pagbabalik niya nakadepende sa kanya. Ganon. Or pwedeng nagkaroon ng connection sa inyo pero naging depende sa kanya kung matutuloy ang connection. Pero ngayon, yung reaction or yung kung matutuloy itong pagbabalik na ito ay nakadepende naman na sa'yo. Okay? Thank you for watching. I love you all and bye-bye.